Good morning, good morning, Gaji nah, Nandito kami nang apo. Good Hi. Si hai. Good morning. Gina, hi, na. Hi. Good morning. Pagkis mo, mo na, Adam. mo sila morning. na. Okay. pala. Nandito <laughs> pala. Hindi nah, din niya nakatago pala dito eh. na. One, one, two, one, two, one, two, one, two. Yeah. po. Bangun Digo. Ya, Didi Agil. Didi Agil. Ya, ada. Yan. Ya, ini dua ini nih toh. Supply. Usmai. Supply busuk. Ini busuk, busuk yang ada hmm. ya. Yang...

Lagyan mo ng asin yan. Ha? Oh, lahat. Ang ba nung maraming asin ah? Okay na. Ay, kasi naman. Kaya dyan siya magdibig. Malaglag! Malaglag ito dahay! Malaglag ito dahay! Malaglag ito dahay! Malaglag ito dahay! Malaglag oh. ito hirap payusan! Napupunta sa mukha kasi yung...

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video

Rain, rain, go away, Come me, I'm oh, the girl, the girl. Right. Ada, yey. Uy, maliit Ada. Rain, rain, go away. Sarap. Rain, rain, go away. Uy, hmm? hey? magsing. Magsing si Ada. Oh. Green, green, blue, blue, Tusuk Tusuk, tusuk Tusuk blue, blue, ya, blue, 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 kau tusuk tusuk, kau Tusuk, tusuk tusuk tusuk, tusuk, tusuk Ah, tusuk tusuk, tusuk Tusuk Oke, oke, oke Tuso? Sino tuso? Tusok, tusok talaga! Ngayon ka lang dyan! Tusok, tusok yan! Okay, okay, okay. Tusok? Oh, okay, okay. Mm -hmm. Mm Huwag -hmm. malikot. Huwag malikot, oh. Oh, ayos ang hair, ha? Ayusin ko lang yung hair mo. Hala, hindi. Ganyan kami. Nag-aawal sa pag ayos ng buhok niya. Kay, napupunta sa mukha niya, eh. Ay, tusok. Hala, tusok, tusok. Tusok, tusok. Ay, tusok, tusok.

I love you, baby. I love you, baby. baby. Ganyan mo. Huh? Ganyan. Oh, ha? Sige ka. O, sige. Sige ka, babe. Sige mo na I love you, baby. baby. Daughter, baby. Hmm. I love you, baby. Kaya nilagad mo kasi yung supply. Kaya hindi mapadalit yung ano natin. Yung... kunak bigo pa kun bigdag dagdag ka kunak tapo medyo panugmet <laughs> eh tapo mo oy de

ý định nhanh yung phút lan hayan hm hayan đồ lạnh thôi hơi bree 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 đi bay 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 Ayan, loob rin. Oh, maudan po dito sa amin. Saan? <coughs> Where's your bird? Bird. Hello. Where's your bird? Woy, ano yung yeah, bird? Ito paulad ang bird? Wee! Ha, bird? Yee! <coughs> ha! <coughs> <coughs> Bakit, kumula ko kasi ba? Tapos nilunyan mga kayo. No, Tapos nga nabuti pa lang sa jakis. O, ha, ha, Dami tusok-tusok yan bago mabuo yung air niya. Dami tusok-tusok, tusok-tusok pa. Matalim kasi yung ano, paglagayan ng ano na, yung mga panalim na. Matalim kasi yun. Takot siya doon kasi matulis eh. Kaya bago mabuo ang air, maraming tusok-tusok. Tusok-tusok. Tusok-tusok aga. Tusok-tusok tusuk, tusuk. <laughs> tusuk. <Dusuk> tusuk. <laughs> tusuk, tusuk, tusuk ganun. Tusok-tusok ganun. Tusok-tusok

Yan maulan O, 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 o O, o Ayan, kajimar Maulan dito, kajimar Madilim Halos hindi makita yung bundok, kajimar O, oh, yan o oh. Ayan, o oh hindi makita ang bundok huh? Tapos malakas pa ang hangin kajima Ayan. nanonood yung aming ano batang makulit yung maraming tusok tusok bagong matapos ang buhok maraming tusok tusok maraming tusok tusok lagi Ni kan? Oh, beli, Tadi, tadi, tadi. Tiket mana? Oh. oh. Ayai gaji mas. Ini dia. Indi. Ayai gaji mas. Ha ela hanggan di tu nalang. Bye bye. Oh, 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 oh. Itu dah. Ini kena, ini kena. Kau dah Babay, babay na, babay na, babay na. Oh, alis tayo, alis tayo, tara. Tara, tara. Alis tayo, dali. Go, go, go. Tara, ikaw? sa sana punta. Ah, sa ka punta sama ikaw. San sama ikaw. Ha? Oh, sabihin mo sa kanila, babay. Alis kami. Babay, bye you. Thank you. Thank you. Mm. Uy! Planky, Sarang Punta, Gala Ada, Gagala si Ada, Babay, Babay na ikaw, ayan ang buhok niya, Oh. Ayan, nagyima yung buhok niya, Oh. Ay, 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 huwag oh. ayan, oh. ayan, oh. ayan ang buhok niya, kajima. <laughs> ayan yung kabila, yung kajima, Oh. Ayan, yung kajima, Oh. Oh, oh, oh. <laughs> <laughs> Ayan, hanggang dito na lang ang batang makulit. Bye-bye! Oh, give mo ate doon. Give mo kay ate. Give mo kay ate yung dali. Oh. Give ate. Give. Oh. <laughs> <laughs> give mo yung kay ate. Mm. Give ate, give. Huwag mo muna pansinin. Kung mo siyang pansinin, pag lumapit sa iyo, oh, yung bag, yung bag, yung bag. Kunin mo yung bag. Hmm, dali. Hmm, dali. Give mo ate, give. Mm. Oh, give ate. Give. Pag lumapit sa iyo, tsaka mo kunin. Sige, dali, lapit pa. Tuto. Ah, wala. Tuno, maliwanag o, oh. ilaw, ilaw doon. Sige na. Hmm, give mo kay ate niyan, dali. Sige, napit. Ay, hey. give ate. Ha? Huh? Give. Hi, ate. Give ate. Give. Dali na, oh. Bilis. Sige. Dali na, ate. Yung unan kunin mo, huwag yung bag. Ah, oh, ah, oh, ito pa, ito pa. Ah, oh, ah, oh, give mo ate. Ah, oh, dali. Oh, oh, nauntog na. Hmm. Ah, oh, give mo doon ate, dali. Ah, oh, yan na. Huwag mo na, hindi. Bilis, buta na. Ayun ate, oh, dali, Go. Go.

Ay, okay, hey, walis, walis, doon, uwa, uwa, walis. Okay. walis ka, walis, walis. Okay, alam na naman si sa bigas, oh. Eh, oh, Walis dah Asal Walis Asah, Walis.